Goodbye Philippines, see you in 2 years. So ayun na guys, so malapit na tayo sa entrance ng eroplano. So yung nga pala no, first time ko nga pala maka-airplane, Philippines Airlines, bound to Saudi Arabia. So ayun na guys, so malapit na tayo sa entrance ng eroplano. So ayan.
Hi, good morning. Hi, good morning. Boarding pass na lang, sir. Good morning po. For Mr. Fabillar.
Thank you, sir.
Next aisle. Kaliwa.
Kaliwa.
Ay, kaliwa.
Ay, kaliwa. Ay, kaliwa daw.
21J dito sa gitna.
Okay.
Ikaw, ma'am. 21
Guys. So dito ako guys. Dito ako guys. Guys, Ginoo ko.